Wala pa ika yung mga parang o ang pasimula man ng alabok ng sanlibutan. Saan ho ba galing ang tao? Sa alabok. Eh ito, wala pa yung alikabok na andun na ito eh. Oh, papayag ba kayo? Tao ito. Tao ba ito? Ang tao galing sa alabok, ito nauna pa sa alabok, nauna pa nga sa langit eh. O ulit natin yung parting kapiraso na yon.
Samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, ni ang mga parang man, ni ang pasimula man ng alabok ng sanglibutan. Nang kanyang itatag ang langit, nandoon ako. Nang siya'y maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman. Nang kanyang pagtibayin ang langit sa itaas, nang maging matibay ang mga bukal ng kalaliman. Nang bigyan niya ang dagat ng kanyang hangganan upang huwag salangsangin ng tubig ang kanyang utos. Nang kanyang iayos ang mga patibayan ng lupa, nasa siping nga niya ako.
Oo, nasa siping siya eh. Magkatabi sila eh. <laughs> Oh. Nang ilagay niya ang mga balantok sa balat ng kalaliman, nang pagtibayin niya ang langit sa itaas, ha? Nang bigyan niya ang dagat ng kanyang hangganan upang huwag salangsangin ng tubig ang kanyang utos, nang kanyang iayos ang patibayan ng lupa, nasa siping niya ako. Gaya
Na gaya ng matalinong manggagawa.
Ba, ito palang kasama ng Diyos, kasama niyang manggagawa, creator, ha? Manggagawa. Ako'y nasa siping niya, gaya ng matalinong manggagawa na
Na nagagalak na lagi sa harap niya.
Kita mo, yung pala inspirasyon ng Diyos eh.
Kawikaan 8:22 hanggang 30. Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una. Ako'y nalagay mula noong araw, mula nang walang pasimula, bago nalikha ang lupa. Ako'y nailabas ng wala pang mga kalaliman, nang wala pang mga bukal na sagana ng tubig. Bago ang mga bundok ay nalagay, bago ang mga burol ay ako'y nailabas. Samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, ni ang mga parang man, ni ang pasimula man ng alabok ng sanlibutan. Nang kanyang itatag ang langit, nandoon ako.
Nang siya'y maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman, nang kanyang pagtibayin ang langit sa itaas, nang maging matibay ang mga bukal ng kalaliman, nang bigyan niya ang dagat ng kanyang hangganan upang huwag salangsangin ng tubig ang kanyang utos, nang kanyang iayos ang mga patibayan ng lupa. Nasa siping nga niya ako na gaya ng matalinong manggagawa, at ako ang kanyang ligaya sa araw-araw, na nagagalak na lagi sa harap niya. Para po malaman natin, kapatid na Romel, kung alin po ang tinutukoy rito na naroon na mula nang walang pasimula, ay basahin po natin ang pasimula ng Kapitulo 8 ng Kawikaan para po huwag tayong malayo doon sa konteksto ng mga talata. Sa Kawikaan 8:1 ay ganito po ang sinasabi ng Biblia. Hindi ba umiiyak ang karunungan at inilalabas ng unawa ang kanyang tinig? Mga kaibigan, ang tinutukoy po sa Kawikaan 8:22 hanggang 30 ay ang karunungan at hindi po ang Panginoong Hesukristo.
Alin po, kapatid na Leo, ang karunungan na tinutukoy dyan sa Kapitulo 8 ng Kawikaan?
Sa Jeremias 10:12 ay ganito po ang paliwanag ng Biblia. Kanyang ginawa ang lupa sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Kanyang itinatag ang sanlibutan sa pamamagitan ng kanyang karunungan, at kanyang iniladlad ang langit sa pamamagitan ng kanyang pagkaunawa. Mga kaibigan, ang karunungan pong tinutukoy ay ang karunungan na ginamit ng Panginoon Diyos sa paglalang sa langit at sa lupa.